Good day sa inyo, ano? Roniel Jama nga pala, aka TUKLING TV ng South Korea. At ito ang aking kwento. Seasonal worker nga pala ako dito sa South Korea, ano? At kung napapansin nyo sa video, nagliligpit ako ng gamit kasi lilipat na naman ako ng panibagong amo. So pang 3 months ko na nga pala dito sa South Korea at pangatlong amo na rin tong lilipatan ko. At ayan, nag-aantay na ako ng barko. At binigyan nga pala ako ng boss ko ng pamasahe sa barko na yan. So inaantay ko lang na dumaong para makasakay tayo, ano. So let's go! At ayun na nga, nakasakay na tayo ng barko, ano. Malapit lang naman ang biyahe. So maya-maya doon ako. <laughs> So ayun po, ano, good morning sa inyo mga tukling, ano. Roniel Jama nga pala, aka TUKLING TV ng South Korea. Let's go! <laughs> So ayun, bago na ang amo natin. Bago na rin ang tahanan. <laughs> So ayan, maglilinis muna ako ngayon at matagal-tagal yatang hindi natirahan tong bahay na to. Itong kwarto na to. So ayun. <sighs> Okay naman. Kaso yung labahan lang talaga ang pinoproblema ko. Oo. Ay, gawa ng walang washing kaya matik magano ako nito. Kusot. Ay, yun lang ang problema natin. Pero sige, pwede na, laban na. Wala eh, nandito na tayo eh. <laughs> Ganun lang ang buhay. <laughs> Tapos may ano rin dito. May massage. So pag nakalinis ako, subukan ko yan. At may TV din. May TV din ako dito. So ayan. Hinaan ko lang muna yung volume. Manood tayo mamaya. Tsaka gusto, pwede rin to, yung CCTV, panoorin natin. <laughs> So ayun lang. Hanggang dito na lang muna. <laughs> Hindi pala, update ko na lang kayo mamaya. So ayun. May aircon din naman, okay naman. Yan, naka-aircon tayo. So, yun lang. Sara ko muna tong bintana. Let's go. Update, update ko na lang kayo mamaya. Linis muna ako ng ating tutuluyan. So, let's go. So, ito na nga guys, ang bago kong tahanan or kwarto. So, ayan. Pagpasok mo dito na agad. Yan na, yung mga gamit ko, kalat-kalat na yan. Ayan, tapos yan ang magiging higaan ko. Tapos, yan. Massage. <laughs> Pag nabalda sa trabaho. At kanina nag-massage na ako dyan, nag-try ako. So, masakit sa likod. Yan, CCTV, may TV. Tapos, yan, sampayan ko dito. Lababo. Magulo lang, daming gamit. Freezer. Ref.
At sarap sa mata, daming alak oh. Ayan. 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 Yun. Tsaka ito. Uy, mukhang masarap to ah. May isa pa dito. Uy. Mukhang masarap to ah. Ito yata yung, oh, Wando Tower nga to. Dito kami pupunta dati oh. Andun din yung sa vlog ko ay. Okay. Check natin dito. Bawang, daming bawang. So, yun lang. <laughs> Itong kabila, mga stock na to na pagkain. Ayan. So, yun lang. Ganun lang kasimple ang bago kong tahanan. So, ayan. Let's go mga tukling. See you on <laughs> ano na lang, next video. Sigurado trabaho na yon. So, ayun lang. Bye-bye mga tukling. Let's go. Pahinga muna ako.